Ito mga idol, dalawa ang ating wireless microphone dito na gagamitin, ano. So mayroon tayo ditong wireless receiver na ang kanyang wireless receiver ay mayroong control ng kanyang volume. So ito naman yung isa nating microphone dito, yung ating wireless microphone. Itong isa ay naka-P L lang, ano. So yung pinaka-receiver niya, itong pinaka-P L lang. So mayroong P L idol na, uh, six point three five, pero yung hawak ko nito idol ay three point five. So kung sakali mga idol ito ay i-connect nyo sa inyong V eight sound card na yung kanyang P L ay ganito, no, ganyang kalaki ay six point three five. So mayroon tayong connector dyan idol na pwede magagamit. Ito idol ang connector niya na six point three five, ayan, tapos yung kanyang P L ay three point five ito. So halimbawa mga idol, ito yung inyong receiver ay naka-P L na six point three five katulad nito. So pwede natin ito ma-convert sa three point five. Ito lang siya na connector ang gagamitin natin. Ayan siya idol, ano. Ito ay halimbawa lang na pinapakita natin dito na kung mayroon tayong six point three five na receiver ng ating microphone, so mako-convert natin sa three point five. So itong aking microphone dito idol ay three point five ang kanyang pinaka, uh, P L. Ayan, so talagang bagay dito sa ating V eight sound card. So yung pinakita natin dito idol ay kung sakali yung inyong P L ay six point three five, so mako-convert natin sa three point five. So ito man ang gagamitin natin, itong mayroong volume o control, pareho lang din ang connection natin dito sa ating microphone input ng ating V eight sound card. So ganito ang gagawin natin lalo pag i-connect natin sa ating, uh, mixer. So gagamit lang tayo ng connector dito sa ating V eight sound card papunta dun sa ating mixer. So ito, dalawa ang ating output dito, headset at monitor. So mayroon namang iba, earphone at saka monitor output, ano. So puro output yan idol ng ating V eight sound card. So ito ang gagamitin natin na connector dito. Lang gagamitin natin dito idol, itong dual na, ano, para double purpose na lang ang gagamitin natin dito. Kung sakali pa music yung ating V eight sound card, magagamit natin itong dalawang dual na six point three five, ano. So ito three point five to dual six point three five. So output lang tayo dito lagi idol sa ating V eight sound card, ano. So monitor output. So pinakadulo natin na dual six point three five idol. So katulad ng mga unang video natin, ano, gagamitin natin ito sa, uh, mono left or mono right, kaya dual siya. Pero kung isang channel lang gagamitin natin dito, pang microphone lang, one to five. So isang channel, channel five lang tayo mag mic input. So isa nito ay itabi lang natin. So ito idol yung ating V eight sound card. So ngayon, uh, ito muna ang gagamitin natin is check natin yung ating, uh, naka-P L, ano, na receiver ng ating, uh, wireless microphone. So dito idol, itong wireless microphone natin ay ginagamit ko ito sa ating, uh, cellphone. Pero ito, mayroong malaki ito para sa mga pang video, okay, ano. So ito ginawa lang natin na halimbawa kasi may mga microphone na katulad lang din ito. So ito siya idol, ano, yung pinaka P L nito na receiver. So dito natin siya i-input sa ating V eight sound card dito sa mic one at saka mic two, katulad nito.
So ito, konektado na ito sa ating mixer. So isi-sound check natin idol para malaman natin na ito ay konektado na sa ating uh, mixer. So ang ating connection dyan idol, mixer to amplifier. So, may ginamit tayo dyan na amplifier, ayan. So naka isang uh, speaker lang tayo dyan dahil magsa-sound check lang tayo.
Hello. Hello, sound check, mic test. Ito ang ating uh, microphone dito na ginamit sa ating V eight sound card na naka three point five. Ayan. Yung volume natin dito idol, yung pinaka main volume ng ating mixer, ayan. At saka yung kung saan tayo naka mic input, yung nanggagaling dito sa ating V eight sound card. So dito, pwede tayo magtaas ng echo. Check, hello, hello, sound check, sound check, mic test.
So ganito naman siya idol pag ito naman ang gagamitin natin dito, yung ating wireless receiver na mayroong uh, control, ano. Ayan. So yung ating ginamit kanina dito, dito pa rin tayo magma-mic input yung nanggagaling dito sa ating uh, wireless receiver natin. So dito idol, ito lang yung gagawin natin dito kung sakali ito yun naman yung gagamitin natin dito sa ating V eight sound card. Pero dito idol sa ating V eight sound card, dahil dalawang mic input dito, so pwede natin gamitin yung ito dito sa isang mic input. Tapos ito naman, kung mayroon tayong receiver na ganito din na naka direct na sa P L, ano? So dito naman sa kabila. So pwede natin gamitin ng sabayan. So ito idol, ito naman gagamitin natin. So mag-output lang tayo dito sa ating uh, wireless receiver. So ang connector na gagamitin natin dito, itong six point three five to three point five. Ayan, so six point three five yung output. Tapos yung three point five dito sa mic input ng ating V eight sound card. So dito lang din tayo lagi mag mic input, itong dalawa na to idol, ano? Yung nanggagaling sa ating wireless receiver. Ito yung ating microphone ng ating wireless microphone. So ito naman, di-power on natin itong ating receiver, ano. So yung connection natin dito idol sa ating V eight sound card, walang nagbago dyan. Dito pa rin tayo nagamit sa channel five ng ating mixer. So walang binago dyan ang connection idol, ano. Dito lang sa mic input ng ating V eight sound card dahil gumamit tayo dito kanina ng isang uh, klase ng ating wireless microphone. So katulad nito. Tapos ito naman yung ginamit natin ngayon, yung mayroong receiver na mayroong controller.
Sound check. So ito mga idol yung ating uh, microphone ulit, ano, na dumaan naman dito sa isa nating wireless receiver na mayroong controller. Ayan, so may kanya-kanyang volume ito yung ating uh, wireless receiver. Hindi katulad yung naka-P L, ano, na direct na siya dito. Dito na rin yung control dito sa ating V eight sound card. So same lang ang ating microphone input dito idol sa ating mic one, mic two ng ating V eight sound card. So pwede pa tayo dito mag-control sa ating uh, mixer. Ayan, check, hello, sound check, mic test, hello. So yan siya idol, ano. So kung napapansin nyo idol, laging nakabukod yung ating ano dito, microphone sa ating music. So dito sa mono left at saka mono right ng ating mixer dito. Sa music na natin ito gamitin kung through Bluetooth man tayo or may ginagamit na cord. Mas maganda na bukod yung ating microphone sa ating music para uh, makokontrol natin kung ano ang lakas ng ating uh, sound dito. So ganyan siya idol, ano? Yan lang ang connection natin. So kung gusto natin gumamit ng music, so dito lang tayo mag-input sa mono left or mono right. Ito naman, through Bluetooth, pwedeng pwede naman yan dahil, dahil bukod yung ating mic input dito sa channel five. So one to five, pwede tayo magamit ng mic input dyan. So yan lang ginamit natin dito. Kung dynamic man yung gagamitin natin, pwede rin, ano, dito lang din tayo mag-mic input sa kung saan tayo nag-mic input ng ating mga wireless microphone.